Truth and justice will always prevail.
Bakit niyo papakawalan? Kriminal yan!
Anong klaseng pamilya kayo? Anong klaseng tao kayo?
They can't bring us down.
Mahanap po ninyo si Tyrone. Ako nang bahala sa kanya. Susuko na rin ako.
Andiyan si Iris. Camila is not yours!
At lalong hindi siya sa'yo!
Jasmine! Akin na si Camila.
Tapos sasabihin mo, hindi mo kaya saktan si Camila?
Aray!
Hi mga friend ko, it's Megan LARRY COH at muli po welcome back sa ating YouTube channel kung saan tuloy-tuloy ang pagbibigay natin dito or ang paggagawa natin ng mga reaction, kwento tungkol sa mga kaabang-abang na kaganapan dito sa napakagandang teleseryeng Lavender Fields. At ngayong gabi mapapanood na nga po natin ang full episode seventy-six kung saan dito ipinakita na matagumpay naman na naisugod ni Jasmine Flores si Camila sa ospital. Naroon na rin itong si Lily. At maya-maya pa ay nakita nga dito ano, ni Jasmine na naroon din itong si Iris Buenavides. Kaya naman dali-dali nilang uh, itinago si Camila. Subalit sadyang nakatakda na ang mga pangyayari at muli nga dito ano, or sa unang pagkakataon ay nagkapanlaban na itong si Iris at si Lily. Dahil sa hinding-hindi makakapayag si Lily na saktan ni Iris si Camila. Maliban pa riyan, ipinakita rin na tila ba ay muli ay magkakakampi itong si Agent Zandro Fernandez at si Jasmine Flores. Subalit, again for now ay wala pa po tayong katiyakan sa bagay na yan. Makakalaya na rin dito ano, itong si Vitto Benavides na lubhang ikinagalit ni Mira. So yan po ano mga kaibigan ang mga kaabang-abang na kaganapan dito sa teleserye talaga namang para sa akin ay number one na Lavender Fields. Muli po maraming maraming salamat. Lagi po kayo mag-iingat. God bless you all. At muli po sa ating mga kaibigan na ayaw ng mga ganitong uri ng video, skip lamang po ang video ito or mag-next video lamang po kayo at hanapin ang video or mga videos na naaayon sa inyong kagustuhan. God bless you all. Bye!